A day in my life as a baji nga way piso, may pa ang piso naay tao, hastang paita day.
For today's ganap no, kay musaka na punta sa atong inang kong hasyenda, ato na pong bisitaon. Diya karong adlaw naka-decide ko nga mag-switch na ko into Tagalog para dili mahirapas kalisod ang atong mga listeners ba. Huy, mura pog famous. Pinasawa na pala ng aking tatay yung mga inangkin naming manok no. Tapos yung mga manok ba, nagdagandagan kung asan padulong yung pasaw. Ay, syempre, ayaw din magpapili itong mama ko, no? Siya din yung tagapasaw ng aming inangking baboy ba. Habang naglantaw-lantaw ako dito, no, na-realize ng aking baba ba na gusto kumain ng kamote. So, nagdali-dali kaming pumunta ng kamotehan para manguha ng kamote. Pero naabutan pa rin kami ni Mama, day. Ayaw ni Mama na kami yung kukuha. Wala siyang salig sa amin, day. Baka daw maubos yung kamote. Habang ako'y nag-video-video ba, kay nag-request man tong aking isang kapatid na isali ko daw siya sa aking vlog or sa aking video. Hi na! Nakita ko tong sibuyas na itinanim namin nung isang linggo ba. Mabilis lang pala to silang tumubo, no? Ganitong tanawin ang makikita nyo dito sa aming inangking hasyenda, no? Hindi na kayo makakansi ba pag nagpunta kayo dito. Maganda na ang tanawin, fresh pa ang hangin.